Under, over. Ayan na. Yung rapog, maglalagay tayo ng rapog. Dasik. Ito babang ko na. Sibungin, anong bilang nito?
Ah.
Per piece.
Wala na to, wala na to.
Iihaw pare.
Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampu. Onse. Dose. Dose.
Dito pa pare, may suno pa.
Trese, katorse, piraso subungin.
fourteen.
Mm.
Ah, fourteen ko na, suno.
Panter. Dito na itong panter.
Mm. Sige na ito. Dalawang panter.
Okay, taas yun, fourteen suno. Palagay.
Isa. Dalawa.
Tsaka dalawang panter. Oo.
Anim. Pito. Walo.
Ano pa makawala.
Siyam.
Ya, pasensya ka na naman ko na umuwi. Masamang may kang bangon. Sa mga kasi eh.
Sabi ko,
Ya, hindi. Talagang alagaan.
pang-model din sa atin.
Ilan?
Trese.
Trese?
Dito, may isa pang pan may isa pang panter dito.
Trese baraka. Trese baraka.
Nakakanay na lang.
Oy, Lene. Trese baraka. Trese. Ilang ko na? Ilang barongis?
Bali lima.
Lima. Limang barongis.
Alaga na pala ito ay.
Sama na yun? Sama na pare yun?
Isa.
Yung pala, susi?
Hindi pa yan.
Dalawa.
Hindi pa kasama sushi.
Tatlo.
Lima.
Apat. Lima.
Ilang sushi?
Ito, bulot bara, baraka.
Hindi bilang na yan.
Apat na baraka, ay na sushi.
Susi.
Apat na sushi. Meron pa? Wala na.
Wala na.
Ay, kaya na.
Maganda ka.
Ay, lugi, lugi. Good morning guys. Ayan, punta kami sa Fish Cage. Uh, sa seaweeds cages na lalagyan namin isda. Ayan guys, kasama si pare Junior. Guys, malapit na kami sa seaweeds cages. Lagay natin ito labo-labo. Ayan, dito tayo. Para susubra pa ata.
Kaya. Mahigit.
<laughs> Sumubrang kon mo.
Pinatay ko ng lahat. Yung nga tayo tumubra.
Sumubra nga. Doon pare. Ayan na! Ayun. Ah pare, okay na yan. And guys, lagay natin lapu-lapu. Yeah. Pare.
Di pare?